Nicotine sa talong. Tikman natin to. Alam nyo ba na ang talong, kamatis, sili at patatas may natural nicotine? Oo, totoo yan. Hindi lang sigarilyo ang may nicotine. Marami sa mga gulay na kinakain natin araw-araw may taglay na maliit na dami nito. Pero teka lang, hindi porket may nicotine eh masama na agad ha. Ang nicotine ay isang natural stimulant. Parang caffeine sa kape. Marami nga ang nagkakape tuwing umaga. At taliwas sa pinapalaganap ng mga grupong nananakot, hindi nicotine ang sanhi ng kanser. May mga grupo kasi na ginagamit ang salitang nicotine na parang multo sa kwento. Takutin ka lang. Pero di nila sinasabi ang buong recipe. Ang tunay na delikado, yung usok mula sa nasusunog na sigarilyo. Dahil lumalabas doon ang tar, arsenic, carbon monoxide, at iba pang mga chemical na mapaminsala. Yun! Yun ang totoong lason. At para sa mga curious, gaano karaming talong ang kailangan mo para makuha ang nicotine sa isang stick ng yosi? Aba, more than ten kilos ng talong. O mga pards, kailangan mong mag-buffet ng dalawampung buong talong humigit kumulang. At kung kaya mo yan, imukbang sa isang upuan, saludo kami sa'yo. Pero kung hindi mo naman kayang kumain ng isang sakong talong, baka panahon na para kilalanin ang mas ligtas na alternatibo tulad ng vapes, snus o IQOS na walang nasusunog, walang usok at may kontroladong dosis ng nicotine. At kung masama raw ang nicotine, di sana, masama na rin kumain ng talong. Diba? Isip-isip muna kayong mga grupong nananakot ha, bago manghusga. Ako si Chef Alaman at dito sa aking kusina, tikim ng katotohanan ang laging sangkap. Hindi panlasang takot, kundi panlasang totoo.